Ngayong araw na to ay nagkayayaan kami kumain sa may park at para na rin maglibang. At dito nga ay naramdaman ko na para ulit kami bumalik sa pagkabata. Bali bago nga pala tayo pumunta sa may park ay magluluto muna tayo ng ating memerendahin para mamaya. Street foods nga pala ang napili naming merendahin. Dapat nga ay gagawa kami ng kwek-kwek, kaso nga lang napakamahal pala ng itlog ng pugo dito. Kaya ito na lang, itlog ng manok. fourteen pieces nga pala to at ilalaga na natin. Habang matagal pa nga ang paglalaga ng itlog, nagready na muna ako ng gagawin natin vegetables. Nirequest kasi to ng mga kasama ko dahil nabitin sila dati. Konti lang yung mga nagawa ko, kaya ayun, magluluto ulit tayo nito at ito ang memerendahin natin. Biniro nga ako ng mga kasama ko, ang sabi nila, ba't hindi daw ako magtinda dito ng mga street foods? Willing naman daw silang bumili. Gusto ko naman sana mga karepa, ang kaso nga lang, masyado tayong busy. O ayan na mga karepa, luto na rin yung ating vegetables. Next naman, ay gagawa naman tayo ng coating ng ating gagawin kwek-kwek. Medyo malaki yung kwek-kwek natin mga karepa kasi itlog siya ng manok. At siya nga pala, wala rin palang food color dito, kaya ito lang ginamit namin, yung paprika. At sana ay kumulay kahit konting orange. Kaso nga lang, tingnan nyo, hindi kumulay. Okay na yan, basta meron tayong kwek-kwek. Balik, kinuha ko na nga pala yung nilaga nating itlog kanina at babalatan na natin. Ang tamang pagluluto nga pala ng kwek-kwek ay ganito. Nilalagay na muna sa harina yung itlog tapos pinapagulong para pag nilagay natin sa may coating, kumapit siya at hindi madulas para yung balot hindi rin maalis kapag niluto natin lagay na sa may mantika. At kailangan din ng sakto lang yung init ng mantika para hindi siya matutong. Kapag nakita nyo lumulutang na, luto na siya mga karepa at pwede na yan. Sinabi nga nila Ate Joby na bigyan ko naman ng ibang kulay yung ating kwek-kwek ngayon. Dahil meron pa tayo natirang coating kanina, lalagyan na lang natin to ng kulay at kulay violet ang napili namin. Kakaiba, kulay violet na kwek-kwek. Sayang nga dahil wala kami nahanap na iba pang kulay. Kung meron lang sanang red, pink, blue, green, para sana yung memerendahin natin kwek-kwek ngayon ay colorful. Habang niluluto ko nga to at tingin ko dito ay napakatamis, para siyang ice cream. Naku, nag-crave na naman ako sa ice cream tuloy. Sa day off nga makabili. O ayan na mga repa, luto na rin yung kwek-kwek natin kulay violet. Bale, ito nga pala ang pinakalas na lulutuin natin, yung hotdog na ginawa kong maliliit lang para marami. At syempre ay gagawa na rin tayo ng ating sausawan na sauce. O ayan na mga repa, at tapos na rin. Ito na ang lahat ng ating mimirendahin para mamaya sa may park. Bale, alas tres nga ng hapon ang pinag-usapan namin sa pag-alis. Kaya kumuha na ako ng bag at nilagay ko na yung ating mga street foods. Buti na lang mga karepa, kasyang-kasya dito. Kaya tara na. Pagbaba ko nga ay tinawag ko na sila. Ang kasama ko nga pala ay si pareng Jason, si pareng Lester, si Ate Joby at si Ate Glaiza. Si pareng Lester nga pala ay nagbablog din. At sana rin ay suportahan din po natin siya. Maraming salamat. Habang naglalakad nga kami, nakita ko iba namin kasama naglalaro ng badminton. Niyayaya nga namin sila eh. Sabi ko sama sila at magmerienda. Sabi naman nila busy daw sila. Sayang mga karepa, libre pa naman. Nakalabas na nga kami ng gate at maglalakad na kami ng napakalayo. Kaya tara, samahan nyo kami maglakad. Wala kasing tricycle dito at jeep, hindi katulad sa atin. Kaya kailangan talagang maglakad. Sa nilalakaran nga namin ay tumutubo na yung mga damo at mga dahon. Magtatagsibol na kasi mga karepa dito. Habang naglalakad kami, nagtawanan kami dahil sabi namin wala daw kaming inumin na dala.
Buti na lang hindi pa kami nakakalayo at pinadaanan pa kaming tindahan. Dito lang tayo bibili ng iinumin natin na dadalhin natin sa may park. Ito nga pala yung iniinom namin at binibili namin dito. Hindi siya masyado maasid. Soft drinks din siya pero para siyang Coke Zero. Dalawa nga pala yung kinuha ko dahil baka magkulang pa sa amin. Pagkabili namin ng inumin ay lumabas na rin kami. O ayan, kompleto na at diretso na tayo sa may park. Buti na lang dito ay hindi maaraw masyado kaya kahit maglakad tayo hindi kami naiinitan. Saka tama lang yung lamig ngayon. Makalipas nga na mahabang lakaran ay nakarating na rin kami sa may park. Pagpasok nga namin ay humanap na kami ng pwesto. Kaya naglatag na ako at dito namin ilalagay yung aming mga pagkain. Dito na rin kami kakain at tatambay. Siya nga pala mga karepa, day off nga pala namin ngayon linggo. Na-homesick kasi kami kaya lumabas kami ngayon at nagkayaya ang mag-picnic. Mas masarap kasi sa pakiramdam yung nasa labas kaysa nandun sa may loob ng accommodation lagi. Makalanghap man lang kami ng sariwang hangin. Kaya po sa mga O F W na katulad namin na nakakaranas ng homesick, itry nyo na rin to. Kailangan din kasi natin maglibang paminsan-minsan. O ayan na mga repa, at tikiman time na. Sana nagustuhan nila yung aking gawa at niluto. At buti na lang mga repa ay nagustuhan nila. Naparami pa nga yung kain nila dito eh. Tignan nyo si parang Lester oh. Pero syempre, pati rin ako ay kukuha na rin para makakain na. Ganito talaga pa nag-vlog mga karepa. Lagi ka mahuhuli sa pagkain dahil kailangan mo mag-video-video hanggang sa makabuo ka ng content. Alam niyo ba mga karepa, habang nandito kami, meron ako na-realize nung bata pa ako at nalaman ko na ah, kaya pala, kaya pala sinasabi ng ating mga magulang na kumain tayo ng sabay-sabay para habang bata pa tayo ay maranasan natin yon. Dahil alam nyo mga karepa, balang araw ay darating yung time, hindi na natin sila makakasama sa hapagkainan dahil paglaki natin, hihiwalay tayo sa ating pamilya para magtrabaho at bumukod dahil magkakaroon tayo ng panibagong pamilya. Kaya ngayon ay narealize ko na kaya pala gusto ng mga magulang natin na sabay-sabay tayong kumain. At eto pa, naalala ko rin nung dati nung bata pa ako, pinipilit kaming matulog ng mga magulang namin pero ayaw talaga namin. At ngayon, alam ko na kung bakit. Gusto kasing iparanas sa atin ng mga magulang natin nang makatulog tayo na maayos at makapagpahinga habang tayo ay bata pa. Dahil alam nyo, pag lumalaki na tayo, hindi na natin mararanasan yung makatulog tayo na maayos at makapagpahinga sa tamang oras dahil tinatrabaho na natin yung mga pangarap natin sa buhay. Kaya hindi na natin mararanasan yung mga pinaparanas sa atin ng mga magulang natin nung tayo ay bata pa. At alam nyo mga repa, sa paglalaro namin dito sa may park, naranasan ulit namin maglaro, maging masaya, at na-feel namin na napakasarap ulit pala maging bata. Ito rin pala yung dahilan kung bakit pinapabayaan tayo at hinahayaan lang tayo maglaro ng ating mga magulang para ma-enjoy natin ang pagiging bata natin sa bawat sandali. Ang sarap ulit maging bata, no? Walang stress, walang iniisip, at walang problema. Yung tipong laro lang, laro lang laro, na kahit mapagod, pwedeng magpahinga. Hindi tulad ngayon, lumalaki na tayo at lahat ng bagay ay nagbabago. Kaya sabi nga nila, ganyan daw talaga ang buhay. Kaya habang bata ka pa, sulitin mo na yung mga bagay na gusto mong gawin at gusto mong maranasan para at least lumaki at tumanda na tayo, naranasan natin mag-enjoy. Ngayon, nagets ko na kung anong ibig sabihin ng lahat ng mga ginagawa ng magulang natin, kung bakit nila pinaparanas ang mga ganong bagay sa atin nung bata pa tayo. O siya mga karepa, maglalaro na muna kami.
Ay.
Ako na.
Hindi marunong si Joey tumalon.
Dapat hahawakan mo siya.
Ano ano, Joey? Ginalaw ko.
Hindi ka, hindi siya nakahawak. Ang bigat natin, Joby, tingnan mo.
Dito nga ay mag-aalas sais na, kaya nagliligpit na kami paunti-unti at para makauwi na rin. Maglalakad pa tayo ng napakalayo at baka abutin pa tayo ng dilim. O siya mga repa, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Pa-share naman ang video ko. Thank you. Abangan nyo po ang iba pa ko pang mga vlog at sana po suportahan nyo ako palagi. Maraming salamat.